Ano ang kahalagahan ng pagbuhos ng tubig sa binyag? Ang tubig ay mahalaga upang mabuhay ang tao, hayop at halaman. Ito ay gamit ding panglinis para alagaan ang kalusugan at kalinisan ng kapaligiran. Sa pamamagitan ng tubig sa binyag, nahuhugasan ang kasalanang mana mula kay Adan at Eva at kasalanang personal. Ang paggamit ng tubig ay hango sa banal na ebanghelyo ayon kay San Juan, chapter 3, verse 5. Sumagot si Jesus, "Tunay na tunay na sinasabi ko sa iyo na ang hindi isilang sa tubig at sa Espiritu ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos." Anong uri ng tubig ang ipinangbibinyag? Ang tubig na ipinangbibinyag ay binabasbasan para sa banal na paggamit tuwing Easter Vigil, o di kaya sa mga sandaling ipinagdiriwang ang binyag. Ang mga biyayang matatamo sa binyag: paglilinis ng kasalanan, pagsilang sa panibagong buhay sa banal na Espiritu, para maging anak ng Diyos, para makabilang sa Simbahang Katolika. Ang rito ng binyag ay isinasagawa sa dalawang pamamaraan: paglubog ng binibinyagan sa tubig o kaya pagbuhos ng tubig sa ulo ng binibinyagan habang nananalangin ang pari o ang nagbibinyag ng panalangin sa rito ng binyag. Jose, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ilulubog o bubuhusan ng tubig ang binibinyagan, at ng Anak, ilulubog o bubuhusang muli ang binibinyagan, at ng Espiritu Santo, ilulubog o bubuhusang muli ang binibinyagan. Ama naming lumikha, sa tubig na iyong pinagpala, idinulot mo ang muling pagsilang sa Espiritu Santo. Ang mga hinirang mong tumanggap ng binyag ayon sa pananampalataya ng iyong simbahan ay iyong itaguyod sa buhay sa kalangitan, sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagninilay. Sa tulong ng Banal na Espiritu, sinisikap ba nating mapangalagaan ang kalinisan na dulot ng tubig na tinanggap natin sa binyag? Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, hinugasan mo kami sa tubig ng binyag. Naway mapanatili naming dalisay ang aming puso't diwa. Amen.